The lies employed by the terrorists to survive. Yan ang ginagawa ni France Castro. Sige lang sila atake, sige sila atake. And then nag-aantay ako. Nag-aantay ako. Give me something concrete that I did something wrong. And then there's nothing. Wala. Pero, tuloy-tuloy pa rin yung atake nila in the hopes that yung lie, the lie that they are peddling, that I did something wrong, would take stock sa utak ng mga tao. Yan yung ginagawa nila. Kaya, naglabas na kami ng statement uh, ngayon eh. Nagpasalamat na kami kay uh, Congressman Stella Quimbo, nagpasalamat na kami kay E S, nagpasalamat na kami kay Secretary Gibo, nagpasalamat na kami sa mga nagsasalita. Pero sinasabihan namin sila privately, wag na kayo um, magsalita because there is no defending an attack that is meant to run paulit-ulit para para in the end yung yung um, hindi totoo maging totoo sa utak ng mga tao. Naantay ko hanggang ngayon. Araw-araw tinatanong ko, meron na ba silang naibigay na papel? Meron na ba silang na-file na kaso? Meron na ba anything to really show na merong ginawang mali ang Office of the Vice President? Wala. Pero tuloy-tuloy pa rin sila. And then pag tinatanong sila, pag tinatanong sila, oh, but this is, but this, but, but you took out words doon sa batas. You took out words doon sa batas and you interpret it this way. Sabi nila, ah, huwag niyo na basahin yung tatlong words dyan. Basta makinig lang kayo sa interpretation namin. Yan ang ginagawa ni France Castro. Ngayon. At ng buong Makabayan Bloc. Kasi alam nila na ginagamit namin ang pera para hanapin yung koneksyon nila sa mga N P A. Tapos sasabihin ni France Castro, oh, tingnan niyo, kulang ng two million ang enrollment ng DepEd. Tanungin niyo si Inday Sara nasaan ang two million na learners ng Department of Education. Kasi hanggang ngayon, kulang ang enrollment nila ikumpara natin sa number last year.
Pahanap niya sa akin ang mga bata na para bang kinuha ko yung mga bata na yan kasi kung saan-saan. And take note, hindi ako yung may kaso ng kidnapping. Hindi ako yung may kaso ng human trafficking. Si France Castro, kinuha niya yung mga bata dyan sa Talaingod. Kasi ililipat niya doon sa Manila para mag-rally. Siya yung may kidnapping. Siya yung may human trafficking. Hindi pa tapos ang isang buwan ng pagbubukas ng aming klase. Pinapahanap niya sa akin ang two million na para bang kinidnap ko yan lahat at ayaw ko sila mag-aral. Yan yun. We should, ulitin ko lang basahin, we should expose the lies employed by the terrorists to survive. Pero huwag na kayo sumali, ako na lang. Ako na bahala.